It's a prank!
Sinandok ang asawa.
Talaga, tali yung bakal doon.
Ilulubog ko naman. <laughs> Binibidyoan pa ako.
Giyo nga.
Para may ebidensya.
Pwede nga ilubog yan.
Para may ano, may ebidensya ka naman.
Di ba nung nakaraan dalawa yung ganyan ni Kumaben?
Wala na.
Nilubog niya yung isa. Tingnan mo, ayan yung ginagamit niya kasi yung isa nasira.
Pinasok ng tubig alat.
Tapos luwag pala yung mga alin.
Nagkaisda pa sa loob yun eh.
<laughs>
Pati isda pasok eh, hindi lang tubig.
Oo nga.
Kaya mo ngayon pati yung tripod di na gumagana.
Gusto pag di gumana, palitan mo.
Wala akong pamalit.
Gano'n yung mag 20K?
Mura lang yan.
Ay no, may price tag sa likod, 4K.
40 pesos na.
Ano nga kasi? Ah. Naka-vlog ako dito. Ako na kumot.
Yan mo, sayang lahat ng pinaghirapan mo mamaya, hindi mo masisave.
Bakit?
Nasira na eh. Paano mo pa kukunin yun dyan?
Ano nga pwede nga?
Oo nga.
Ikaw nga maglubog.
Lubog mo na, andyan ka na eh.
Eh, unahan, unahan na, baba ka dito.
Hindi, disposable naman yan. Oo nga. Magagamit mo lang pag video kaso di mo magagamit, di mo makukuha.
Ah!
Tanga!
Akin na.
Magagamit.
O, kunin mo doon.
Ay, nagis!
Ay, lagot ka sinira mo.
Ah, hindi ako nag-aagis, sorry. Hindi ko mabigyan nag-aagis. Kuya, mabigyan
Tingnan mo kung gumagana pa.
Ay, hindi na gumagana.
Uy, ilaw pa. Baba.
Umiilaw lang, wala nang tao.
Pipindutin ko ba itong taas?
Oo.
Umiilaw lang, pero wala na pala. Warning.
Warning.
Ah, meron pa tao. Napindot ko.
Ah, self-destructura. <laughs> Sabog daw eh.
Parang baboy ramo lang.
Yan na, yan na. Andiyan pa, andiyan na.
Ang mga gangsta, paparating na. Ayaw pa kasi mga lady mo. Ano yung kanan? Naglibing ka bang kanan siya? Akong pakialam dito, ah. Ay, mo kanan. Nakabidyo pa sila. <laughs> Pa lumalabas dito.
Mental Lawrence.
Yes.
Ano naman, brand?
Okay, lalagyan ko sa lupa. Tara. Yun, ina. Lalaro pa sila lupa, oh.
Wala, nilalaro-laro lang namin yan.
Wow. May kaya yun. Diretso, ano?
Hindi naman naglalaro. Sanggol ka pala.
Ano sanggol? Ibilo kang sanggol. Eh, pero mo, Justin. Justin.
Hindi, lagi mo nga kami tinatakas nila, ano, nila Kuya Eric.
Harangan mo. Ako lang yung pinanganak doon eh.
Tara na ba?
Nung walang kuryente, iniwan tayo na ba?
Ha?
Uy, humara.
Kung saan-saan daw hinanap, hinanap ni Ma.
Ay, ako lalagyan ko ng tubig sa ano?
Pinatay kasi yung flashlight. Hindi ka rin
Ayun, oh. Ay, napupunta yung tubig dito. Oh, na. Ay, butas na. Ay, dito malagay, dito malagay. Kay ano?
Wa.
Okay. Ay na, lumalabas na. Nagawa tayo ng pabutas dito.
Alas 5 ang hayop.
Parang alam dito na.
Dito, tubig! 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 Kailangan tubig!
Ikaw ba ano yan?
Wait lang. Ay, gagawin mo pa. Ay, alam yung tubig! Marunong ka! Ay, pairam ako yan. Tubig! Eh, eh.
Galing, isang bote lang eh. Lasing eh.
Ay, nag-iiba! Ayaw ko na. Hindi, hindi na. Ay! Sinira!
Kanina baboy, ngayon agila.
Bila! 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 Ay, lagot ka dyan. Mag-aano lalo yan. Bila!
Susugat eh.
Ayusin mo yan. Bila! Sinira ni Justin. Oh! Gawa na lang tayo. Maganda.
Ano?
Tagal niya bumitaw, kala mo saan pa sa bato.
May panghukas. Ay, na dito.
Galing.
Ay, palit tayo dito. Wala tayo dito. Iba tayo dyan. Tayo dito. Meron ay, dapat mapasukan ka. Sabi niya.
Inaano mo sa kanya yung Hindi maganda ang pakikisama.
Kaya nilagay ko to dyan para bilog.
It's a prank! <laughs>
Sinandok ang asawa eh.
Makapal ba mukha ko para makajoin sa kanila?
Ah! Ah! Wala ko
Para safe.
Yung nilagang sobra-sobra sa panahon. Si Mama! Bilang mo. Bilang. Dalawang tray na itlog.
Justin!
Pag di mo ako minis, pupunta ako dyan.
Umakyat lang doon. <laughs> Dito, kuha ito dito. Ano?
Ayaw mo, okay.
Ang galing, ganda na. Nagawa yung kamay.
Yo?
Naglalaway na pala si Jurek. Kala ko magdadrive pa rin lang. Oo, lasing na. Ala, paano makakaon? Matutulog yan dyan mag-isa pagising niya.
Hoy!
Parang sinisid si Kuya Johnny.
Kakain ako itlog. <laughs> Paumiting ko itlog nila. Ang dami. Busy. Busy sila doon. Andun sila lahat. Makakakuha ko isa dyan.
O yung lataw?
Bakit? Binigyan ko silang ganong kahaba.
Yeah, inigo dito.
Hello! Pupunta ako tropa ka yan eh. Oh, tropa yan! Si ano, Pokulot. Andiyan si Pokulot. Matulog daw ako.
Kuya! Punta tayo dito para maligo, hindi tayo para matulog.
Ano ba sila dyan, Ray?
Mama!
Wow!
Mama!
Sana all! Pugyat!
Na, ma? Ma? Sana all puyat na. Tulog tayo. Tabi tayo kanila dyan, Ray. Puyat din naman.
Alala ko ba yun?
Sila Pukulot.
Dito, dito, dito.
Si Pukulot yan, naggagawa ng ano.
Ito. Ah! Ito.
Pakilala ko dun. Sabi mo. Fabian, Simon. Kami yan.
Oh,